Hello po guys, kakain tayo ng balot mga ka-uncles. Di ko
Ako na lang sa piso, ikaw na lang kaon sa kuan.
Saan ang pagbuha?
Ako lang kuan. Wait lang.
Ang sarap.
You know what?
Ang sarap mga ka-uncles ng balot.
Ako din, hindi kumakain dati.
Oh, ito yung sisiw mga ka-uncles. Ang sarap.
Ay, naku, naku, naku.
Sarap talaga eh.
Kobe.
Bakit dam? Nakakuha mo ng balot?
Sarap.
Ano yun? Tinapon mo?
Wala na
Hindi, kinain ko.
Kala ko tinapon mo yung sisig.
<laughs> Hindi.
Di ma'am, kumain ako ng balot. Sarap eh. Ang sarap, ang linis ko dyan sa mukha ko. Yan! Ang ako!
Ha? Kainin mo.
Hindi ko ba kumakain ng balot?
Kainin mo. Masarap no?
Suka-suka. Then asin para mawala ang pan.
Kainin mo, masarap.
Ito, ano to?
16 ma'am, maliit lang yung kuan.
Makaon eh.
Ito?
17. Yung kinakain mo kanina.
Ah, sarap yun, dam.
Gahi man ni ma.
Ito?
Sarap yan.
17 din. Same ma'am.
Pag mag-aano kayo, malaki yung agano.
Grabe, mga ka-uncles. Grabe talaga tong ano, tong balot na to. Ang tigas.
Ito yung Ito yung ganyan, yung Balot sa puti, yung ganyan nakabalot.
Ang tigas sa kanya.
17 pala, ma'am.
Hello mga ka-uncles. Na, grabe, mga ka-uncles.
Hindi mo makikita yung ano, yung sisiw.
Pag kumain talaga ng balot mga ka-uncles, ay ko talaga ng ano. Paborito ko pa to mga ka-uncles.
Makaon ni ang gahi.
Oh,
Merong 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 ano, merong piniprito nito.
Day, paabot na yung suka daw.
May restaurant na nagpiprito. O, tignan mo, ang sarap po. Ganyan talaga pag balot sa puti, mas maganda, Ronnie.
17.
17 may lami kay balot sa puti.
Ganyan, no, mas lami, oh.
Wow,
Thank you.
Manamis-namis.
Yellow.
Kita.
Ito yellow.
Okay lang. Sarap.
Punan pa?
Huwag na.
Okay na dam?
Kasi gusto mo pa?
Ikaw, ma'am, oh.
Wala ko nikaon og piso ang yelo naman ako ah.
Ikaw.
Pila ka buok?
Dam, paano mo ito buksan, dam, dito? Dam, dito?
Yung mas malaki.
Hala? Nandito ako sa lamesa.
Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Hala?
Okay lang.
Di, kani, limpyo rin, no? Kap, ano nung ang taan ni madam na.
Si Ronnie.
Lami mo suka, good.
Oh, pinakurat man yun, no? Spicy.
Tinuod lagi siyang suka lagi. No?
Di ka matagbo sa suka.
May suka day.
Lahian eh. Buwang na eh. Ah, ang kami
Kanang
Gahi man jud na siya, day.
Ang dami nyo talaga malunggay. Pwede nyo gawing ensalada yon.
Akin na yung suka, ma.
Yung dahon lang mismo.
Ma.
Yung sisig, ma'am. Sisig na balot.
Gagawin nyo lang ensalada.
Sisig na balot.
Meron.
Sarap yan.
Sisig!
Buk, ah, tumo.
Ano sisig na balot?
Basta nasa sisig sa kuan sa basak.
Sisig na balot. Balat ng head yon ng ano, baboy.
Basa,
Sisig.
Ah, sisig. Sisig ang balot. Butangan pwede balot ang sisig.
Malakas na ang hangin.
Nasa kuan sa basak. Mandaue.